May heater? Wala. May heater, pre? Wala.
Running Man ba to? Hindi ba to freezing man?
Bago namin ipadala sa Pilipinas yung mga sulat nyo, basahin nyo muna para marinig ng lahat at malaman natin kung sino ang bibigyan namin ng minus 20 ang sentensya.
Ayoko na ito eh. Ayoko na mga ganito.
Ano eh? Umiyak siya, may karga na.
May karga na.
Wala pa.
Ah, wala pa. Sorry, sorry.
To Mommy, I know you're worried, but I'm sorry I made a mistake. Alam ko sinabi mo sa akin na masama ang magsugal. Pero hindi ako nakaalala sa mga bilin mo sa akin. But when I get out of here, I promise to live a better life with you by my side. <sighs> Mommy. <laughs> And I miss that so much because I feel so lonely. And don't worry about me so much because I promise I will come home. Your loving daughter, Lexi. Because I really miss my mommy.
Gusto mo palit tayo? <laughs> Yung flight 12 midnight tomorrow, pwede mo na i-catch yun, tapos uwi ka muna.
Stay ka.
Oh, stay muna ako. Magkita kayo ng mami mo.
Ikaw na daw.
Para sa aking mga anak.
Ayan.
Nais kong humingi ng tawad sa lahat ng aking pagkukulang sa inyo at sa inyong mga ina. Mareforma at lumabas bilang isang mabuting ama at mabuting mamamayan. Humihingi ako ng tawad sa inyo dahil hindi ko kayo makakapiling sa malulungkot, masasaya. Hinihiling ko lamang na huwag niyo ako masyado intindihin at alalahanin. Sorry mga anak, wala ako sa inyong birthday, Pasko, graduation. Gabi, sorry kung di kita malalakad sa altar sa iyong kasal. Mahal na mahal ko kayo ng higit pa sa buhay ko ngayon at hanggang sa araw na kunin na ako ng ating mahal na ama. Your loving dad, Archie.
Oh, ganda naman no.
Ay, sulat yata ni Buboy ito nabasa ko eh.
Sulat ko yan.
Sulat mo ba to? Sorry.
Yang sweet mo. Nakatouch yung sulat niya. Parang tatay talaga.
Magaling siya magsulat.
In fairness, ah.
Go, boy!
Okay.
Go, boy.
Naiiyak na kagad siya.
Okay.
Naiiyak siya kay Archie.
Okay. Para sa mga anak ko, pasensya na kayo dahil sa mga oras na to ay nakakulong. Walang iyak ka kasi! Walang iyak ka kasi! Walang iyak ka kasi! Kayo nag-start to eh!
Bakit ako yung ano mo?
Pag-usapan natin, nababad trip ako eh. Anyways, this is my story now. Pasensya na kayo dahil sa mga oras na to ay nakakulong ang papa dito sa malamig na apat na sulok dito sa Korea. Pasensya na sa inyo kung sa mga oras na to ay hindi nyo makasama ang papa. Basta ang alam ko, isa lang at tama na nangyari sa buhay ko ay yung nabuhay at nayakap kayo sa tabi ko. Mahal na mahal ko kayo, Vlans and George. With the caps lock, Papa. <laughs> Perfect. That's all. Thank you.
Suporta lang, suporta lang, suporta lang.
Punta tayo kay Miguel. Pag ano na tayo.
Sulat ko sa kapatid ko.
Sobrang haba niyan, insan. Ganda ka magsulat.
Ganda ba? Yuan, sana maayos at komportable ka ngayon dyan.
Huwag kung ano-ano inaatupag mo, huwag kang magiinom, huwag kang magsusugal. Please, ha? Marami pa akong pangarap para sa'yo. Huwag ka masyadong tumutulad sa kuya mo, ha? Miss ko kayo, sobra. See you soon, ha? Pangako.
Dear CJ, alam kong hindi mo pa naiintindihan to, pero hayaan mong basahin sa'yo to ni Lola Ma'am. Ayun, nahuli kaming lahat kasi sugal yung nilalaro namin. Alam mo, habang sinusulat ko to ngayon, nakakulong ako dito sa malamig na selda. Sobrang miss ko na kayo.
Mahal na mahal ko kayo.
Kung kailan naman gumastos na ako at binawasan ko ang pagtitipid ko, saka naman ako nakulong. Nalulungkot ako na nakakulong ako dito ngayon, pero huwag kayong mag-alala. Gagawa ako ng paraan para makalabas dito kasi sayang naman yung mga pasalubong na naipamili ko.
Hello, tatay. Kamusta? Nandito ako sa Korea. Ang ganda dito. May snow. Bibilhan kita ng pasalubong, yung sombrero na gusto mo. Binabantayan lang tayo ni nanay palagi. To my 85 years old lolo pogi ko. <laughs>